Bonjour mga katombi! So ngayong araw nga pala ay ako ho ay dadaan sa palengke kasi mamimili ho ako ng mga ilalahok ko sa kaldereta. Bali nga ho ay nagchat na si Ilocana, babalik na daw ho. Naku, babalik na naman ang aking jowang Mondragon, charot! Pero bago ang lahat nga hong iyan, eh syempre kaya naman ho ako nag-video dahil nga ho isi-share ko sa inyo ang paggawa ko ng ice candy. Dahil nga ho mainit na dito sa Paris, ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba gumawa ng ice candy at napaka-basic lamang. Panoorin nyo lang ho itong video ko at kayo merong matututunan. Sobrang basic lang ho, diba? So ang una nyong gagawin yan, ihiwa-hiwain nyo ang mga prutas. Ito ang ingredients na ginamit ko, fruit salad, merong condensed, merong cornstarch, at syempre merong fresh milk, at yan na nga ho, ang sabaw na, huwag nyo itatapon ng sabaw kasi sayang ho, at tapos ganyan ho ang inyong gagawin. Pagsasama-samahin nyo lang ho sa isang kawali kasi ang maganda ho talaga para mayumi ang inyong niluluto ay inyo hong paghahalu-haluin at niluluto ho talaga iyang ice candy. Tapos so inyo lang halu-haluin hanggang sila ay matunaw at magsama-sama. Alam nyo kung bakit nagiging creamy ang isang ice candy? Dahil ho sa cornstarch. Inyo lang ho iyang pagsama-samahin at inyong halu-haluin at pagkatapos ng ilang minuto ay ayan, naluto na, palamigin nyo lang. At syempre wala akong imbudo kaya naman gumawa ho ako ng paraan para magkaroon ng imbudo. Diba? Gamitin nyo lang ang utak nyo at magkakaroon agad kayo ng imbudo. At meron kaming plastic ice candy from Philippines pa yan, padala ng aking ina. At syempre thank you sa nagdala nga pala. So yan na nga ho, atin na hong uumpisahan magsalin-salin at talaga namang wow! It's amazing! Nakagawa nga tayo ng isang pirasong ice candy. O diba kapag may tiyaga, meron naman ho talagang nilaga. O diba? Itong ice candy, bakit ko ba naisipang gumawa? Kasi nga ho, sobrang init dito sa Paris, kaya ayan ho tayo ay nakagawa na ng maraming ice candy. So bali, ang nagawa ko nga pala ay eighteen pieces. Makalipas nga ho ang dalawang oras ay mabilis naman hong tumigas ang ice candy. Ay di syempre ho, akin na hong titikman at huhusgahan kung gaano ba kasarap ang ginawa kong ice candy. Inong, Diyos mio, corazon! Ay, ang sarap, ang creamy. Promise, hindi ho nagsisinungaling si Billy Boy. Sobrang sarap ho ng ginawa kong ice candy. Pangmasa na, pang pamilya, pang sports pa. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye-bye!